Hello mga ka-idol. Bakit nga ba yung mga speaker box natin o mga baffles ay kailangang lagyan ng cornerguard? Yung kagaya niyang nakikita niyo mga idol. Yan. Cornerguard ang tawag natin dyan mga idol. So, plastic lang siya na uh, medyo makunat, parang rubber ang pagkayari niya mga ka-idol. Yung mga heavy duty na baffles or speaker box na kagaya ito, ang ginagamit mga idol ay alloy o yung iba iron cast, yung steel na pundido, yung hindi kinakalawang. So dahil D I Y lang tayo, so budget meal kumbaga, sariling gawa lang natin ito mga idol, itong speaker box na ito. So pinili lang natin guys itong cornerguard na ito sa Quiapo. Yung sixteen piraso mga idol, binigay lang sa atin ng seventy pesos doon sa bangketa. So ano nga ba yung purpose natin dito mga idol sa cornerguard? So unang-una, pampaganda siya ng speaker box, pamporma ika nga mga idol. Di ba pagka walang cornerguard, so iba yung itsura niya, kitang-kita yung kantuhan, saka delikado siya sa mga bata pagka mauntog or masagi lang ng tuhod natin, masakit na yan. Kaya ang tawag natin dyan ay cornerguard. So, kumbaga pinoprotektahan niya yung kantuhan ng ating speaker box. So ang gamit natin mga idol sa pag-screw ay screwdriver lang. Yung ating di-battery na screwer ay nalubat. So ilakad kasi tayo kaya nagmamadali tayo na gawin ito. So, bagong gawa ko tong speaker box na ito mga idol. So, L four feet siya na D I Y lang idol. Sarili kong gawa mga lodi. So, ang bago lang dyan mga idol ay speaker.
Palitan natin ito. Lock lang, lock. Yan.
So, sa sunod na video ko mga idol, ah, titestingin ko yung speaker na aking nabili. Last Saturday ko lang siya nabili mga idol. So yun lang mga idol yung paliwanag natin kung bakit nga ba merong cornerguard yung ating speaker box. So unang-una, dagdag forma, dagdag points. Kasi maporma nga naman siya pagka merong cornerguard. Tapos pang safety na rin. Kasi masakit yung kantuhan na yan pag tayo ay napasagi dyan o nauntog yung mga anak natin.
Uh, ayan, patapos na tayo mga idol sa ating ginawa. Ayan. Medyo luma na yung ating nagamit na tornilyo pero goods pa naman siya mga idol. Eh, tira-tira lang natin yan sa nabili natin sa online. Kasi nung mga nakaraan, nung wala tayong trabaho, nagbebenta tayo ng speaker box. Magawa tayo sa bahay tapos binibenta natin online. So yung may interesado dito sa L forty na to, yan, five five yan mga idol. fifteen. Pares na yan mga idol. May pintura na rin. Thank you.